Hello guys! Good morning! For today's video guys, nako, nagising ako ng napakaaga kasi hindi ko alam kung ano yung tumunog na napakalakas na tunog guys. Tapos sinilip ko yung sa labas. Tapos pagtingin ko may mga bombero guys. Tapos sabi ko, ano ba yan? Baka may sunog. Tapos nagmamadali ako kasi yung oh, tumutunog pala ay nandun sa ano namin, sa building namin. So yan, tingnan nyo naman update, walang hilamos-hilamos kasi may sunog kasi sa aming building. Tingnan nyo, yan yung building namin. May sunog, nag-usok-usok yung isang room doon sa may seventh floor. So yan, lahat kami pinalabas at saka yan yung problema namin is naghintay kami almost one hour para ayusin yung sunog na yon. Hindi naman siya guys, ano yung may apoy siya, ano lang siya, may ano lang siya, may usok-usok na yung maitim pa naman na usok, nakakamatay yun talaga guys. So yan, tinatawagan ko yung kasama ko, sabi ko saan ka na ba kasi mag-isa lang ako sa room. Siya is nasa stay-in siya. So dumating naman siya at yun, nagutom kami sa kakapanood kung paano patayin yung apoy. So yan, siya yung nagluto. Sana all. Hindi siya yung nagluto, ako nagluto guys, no. Kaya hindi marunong daw magluto yan na. Marunong din siya magluto guys. Kaso ako talaga yung nagluluto talaga. Kasi pagod ngayon galing sa work. So yun nga guys, grabe ang ano guys, kaba ko kasi hindi ko alam anong gagawin ko. Kasi nga may sunog. So tinuktok ko lahat ng kapitbahay ko. Sabi ko gumising kayo dyan. Mga ano yata yun, mga six. Sabi ko gumising kayo dyan kasi may sunog. Ganyan. Gising lahat. Ilan ba yung tinuktok ko na room? Limang room ng ano ko kinatok ko para lang gisingin sila. Tapos ang hirap-hirap pagisingin ng iba. Tapos nung gumising na sila, nakalabas na sila isa-isa guys, is ako naman ang lumabas.
Si nanay kasi sa ano, sa Saudi, M K L.
Tapos nakasalubong ko pa yung bombero. Pinasabi, sinasabi pa sa akin na sura, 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 sura.
Hindi siya matulog ngayon kasi hindi si nanay ano, wala siyang ma no choice, matulog na lang.
Tapos yun guys nga, tapos nagutom nga kami kasi alam nyo guys, dalawang beses na kami naka-experience ng sunog dito sa aming building. Kaya nga nako, mag, ano, sa balutan na kami alis dito, baka next third, hindi na sunog, hindi na talaga usok, kung hindi mag mag-fire fire na yan talaga. So sobrang gutom talaga guys yung nangyari sa amin. So yan, naubos ng kasama kong isang kaldero, char. <laughs> Nagluto lang kami ng manok for the day, pa chill chill lang kami, pero kinakabahan talaga kami niyan guys kasi kapag may sunog talaga guys is meron talagang mag-iisip talaga yung mga ano, mga pulis kung anong ginagawa-gawa dyan sa room, bakit nasusunog, mga sigarilyo ganyan or ano yung ginagawa dyan sa room kasi delikado rin talaga guys kapag may sunog ganito guys. Kapag hindi mo inano, hindi ka active kasi matatrap ka talaga sa taas. Mabuti pa yung sa amin, first floor lang kami. O yan, naubusan ng pagkain yung kasama ko kasi nga pagod na pagod kami. Tayo nang tayo kami sa labas. So yun guys, thank you.